Hello, hello, hello. Turam kabaw. Tabok mi diri ba kay kuan uli na mo sa balay gikan mi sa sentro. Bumili ako ng kamuting kahoy. Gitamad ako maggawa bag kamuting kahoy. Ngayon, bumili na lang ako ng luto na. Namimiss ko yung putong kamuting kahoy, you know. Hello guys! Hello, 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 hello. Good morning mga palangga! Nagasyagit-syagit na po si Cordapia diri ba sa ka kalubinhan ba? Tan, dari mo lugar o angat kog buntod or tura balay sa kong igsuon na. Huh! Tom kabaw o dara mo lugar dire o kung magbaha. Di gin mi katabok punta sa mong balay, Ginoo. Ginoo ang gagmay. Di ba galangas-langas. Na mga igsoon no, nag nag nag-ihaw sila og kanang kuan ba nagkatay ng baboy. Kay birthday mo gunako. Manang galitson sila. Mulakaw naman ko batog Manila. Tara oh. <laughs> Ay, kingking. Ra, o di ba? Naghugas sila ng bituka ng babor. Ayun no. Hello mga langga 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 langga. Nagising <laughs> Uy, ang labay mo ni bata. <laughs> Na ang sarap ng isaw. Ayan, sharp ng isaw, di ba? Ah, ikapoy jud ko. Hoy, Ginoo kong iroa ka. Ate. <clears throat> Hubag-hubagan man tanimo. Ah. Ayan, kana mga sapa-sapa diha, fish pan na siya, fish pan. Nang walay sulod ba? Uy, Ginoo ko. Ha? Unsa ka kay? Oh, binako. Nay. Ang sulod. <laughs> Ra. Ay, Ginoo ko. Ay, thank you for watching. Yeah.